Agimat ni Pharaon. Mga kaagimat, magpapakita po ng ritual si Kumander Boy ngayon. Si Kumander Boy, mga kaagimat, eh dating membro ng Ilaga noong una pa mang panahon. Pagkatapos niyan, naging membro din siya ng Tadtad. Marami siyang alam tungkol sa mga mutya, mga anting-anting, at iba pa mang mga klase ng mga agimat. Marunong din siya na magritual, magbuhay ng mga iba't ibang klase ng mga kaalamang espiritual. Marunong din siyang tumawag ng mga espiritu, mga gabay, at mga panggamot. Si Kumander Boy, mga kagimat, ay ang matandang lalaki, matag-as ang balbas na nakaputi. Kung makikita mo sa previous vlog natin, mga kagimat, siya yung palagi kong kasama sa paghanap ng mga agimat sa kagubatan. Dito na part, mga kaagimat, makikita natin ang mga anting-anting sa altar. Yan ay kanyang ritualan.
Yawa, Yahweh. Sana Ginoong Kristo Jesus, inahan sa nanay Panabang Maria Birhen, sa Diyos Espiritu Santo sa Diyos. Ako pagyuko pagsimba kanimo Ginoong Diyos ko. Pergumpam, pergumpam, pergumpam. Kuhis Diyos, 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 super omnia alam.
Sa part na yan, kagimat, at natapos na siya tumawag sa mga kabanal-banalang pangalan ng ating Panginoong Diyos. Tapos tumawag siya ng mga pangalan ng mga anghel at mga espiritong gabay na magpapaandar sa ating mga agimat at anting-anting. Tapos nag-imbita pa siya ng ibang mga espiritu na dadalo sa ritual at mag-assist sa kanya para buhayin ang lahat ng mga agimat sa altar. Diyan, mga kaagimat, dinagdagan niya ng candle ang altar kasi lumakas bigla ang hangin habang siya ay tumatawag ng mga espiritu. Yang mga gamit ni Kumander Boy, mga kaagimat, eh tested na yan sa bakbakan.
Diyan niya pinaghalo ang kaalaman ng mga ilaga at tadtad na grupo. Diyan na part mga kaagimat is malapit na siyang matapos magsindi ng mga kandila na dinagdag niya at nagpatuloy siya sa kanyang pagdarasal.
O labing balaan gamanan magawang nga Dios, Dios nga may <coughs> tao, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, amo usab nga Dios. Maayong udto kanimo Ginoo Dios ko, Dios nga man, Dios Anak, Dios nga Espiritu Santo, sihan kanunay kanabang mga birhen, sa 24 Elder, sa tanang kuros Dios kalangitan, maayong udto kanimo tanan ani kami karon nakatigom, ang gamay kong Pinoy-anan, aron sa pangaliya, pagtawag kanimo, pangayon namo kanimo ang gahom, aron pagpanalangin, ang tanang butangan ay karon buong sa altar nga mo lampuanan o Dios. Sa ani kami karon
Sa kanyang pagdarasal mga kaagimat, hiningi na niya ang panalangin para umepekto ang lahat ng mga gamit sa altar.
na panalangin tawag kanimo
Naghingi din siya mga kaagimat ng tawad sa Diyos sa lahat ng kanyang nagawang mga kasalanan.
Diyos ko, ang pasaylo sa mga sala nga tanan uban ako mga kauban kung mahimo pasaylo mo sila silang kasalanan usab. Dabot o Diyos sa imong dulungog akong pagtawag pagsampit kanimo. Pasaylo ako sa mga sala nga tanan Diyos gikan sa akong pagkabata hangtod karon. Anima Christi, Christa Corotat Aminata, Yawa, Yawi, Santissima, Santificami Corpus Christi, Santissima Salvami, Salvis Christi, Presuissimi Libra Tres Christi, Purissima Munda, Misodor, Mitos Christi, Virtus, Sisimi, O Boni Jesus, Costo de Intragoli Aspabs, Convenia Permitas mi, Separa mi maligni Christi,
Dito na part mga kaagimat ay umusal na siya ng mga sari-saring mga orasyon.
Bukan Maimbuyo, maimbuka, Homini, Soxtaticum, Angelis et Arcangelis, Laudente, per infinita saeculorum saeculorum.
Kung maririnig nyo siya mga kaagimat, probably meron kayong mga orasyon na nausal niya, na ginamit niya sa kanyang ritual.
Umalit labsi Padre Kutano
Diyan na part mga kaagimat ay kumanta na siya ng 42 Names of God, yung Ana Bikuwak.
Nabika Masin Anak no masminim uktagalu Baruch haba, Baruch Aba, Ruach Elohim,
Ang kanta na yan mga kaagimat ay pag-worship sa Diyos para magbigay pugay sa Diyos at prinipraise mo yung name niya.
Aba, Baruch Aba, Ruach Elohim. Welcome Spirit of God. Bini Sancti Spiritus, Replitor Corda Fideli Amoris Maisibni, Masili Bini Sancti Spiritus, et Limite Ko Inditus Losis Lodebet Verbum, Uk Madapa Gunatak, Ilim, Burim, Murim, Bekay, Ilim, Persalitim, Miti, Mikael, Gabriel, Rafael, Rehule, Barakil, Luxbel, Istakil, Sarapaw, Maria, Gog, Magog, Magog, Binaso Kristo Jesus, Hukmon, Manuran, Minata, Pampanakalak, Bulatom, Domsyo, Magisa, Mulutok, Lumayos, Isnata, Kabrikam, Gintom, Natom, Yana, Maswasiri, Kamatamang, Los, Batumatam, Sampitur, Nasumintilorum.
Grabe na mga pangalan ng mga espiritu ang tinawag niya mga kaagimat. Puro yun mga malalakas at makapangyarihang mga espiritu.
Anabiko, Nogati Binka, Taterchirora, Ana Biko Agilachi Minka, Taterchirora,
Patuloy ang kanyang pagtawag ng mga espiritu mga kaagimat.
Derima Akaido Tahap
Ginamit pa niya ang Tibetan singing bowl sa pagtawag para marinig siya nito at lumapit sa kanya ang lahat ng mga espiritu at mga anghel na kanyang tinawag.
Kibabat Shumrim Barakim Taarim Rakami Chika Tika
Sa ibang bansa mga kaagimat, yan din ginagamit ng mga psychic, mga Buddhist, mga Hinduism sa pagtawag ng kanilang mga gods and goddesses.
Kasin Kadyo Kasin Kadyo Ka Nail Adatika Yakigi Abakapani Sukrido Sakita Sabati
Pwede niyo siyang gawa ng idea mga kaagimat na ma-apply nyo sa inyong mga ritual para lalong lumakas at magkabisa ang inyong pag-blessing sa mga gamit.
Akatino Yudi Alu Mayati
Ang isang tao na kasama natin dyan mga kaagimat nag-assist sa kanya para magbigay ng insenso o mag-offer ng insenso sa Diyos para rumami o hindi maubos ang usok habang siya ay nagre-ritual.
Mabalin tiktak ni samunak sirok-sirok Sukrot yan tabtab so
Diyan na part mga kagimat, nagpatuloy pa rin siya sa pagtawag sa iba na namang klaseng mga espiritu na aalay sa kanya.
Pero
Pero before siya tumawag ng mga espiritu mga kagimat, kailangan muna niyang usalin ang makapangyarihang pangalan ng Diyos na nagawa ng langit at lupa at sa lahat ng bagay nakikita at hindi nakikita. Diyan na part mga kaagimat, nagsisimula na siyang magkonsagra sa lahat ng gamit sa altar. Pagkatapos niyang konsagrahan ang lahat ng gamit, kailangan din niyang buhayin, paandarin, pakilusin para umepekto ito ng lubusan. Ang kanyang singing bowl mga kaagimat ay may laman niyang tubig. At yan ay binabasbasan niya para maging bendeta at gamitin niya sa pagbinyag mamaya para mabinyagan ang lahat ng mga gamit. Inusal din niya dyan mga kaagimat ang lahat ng klaseng orasyon na nagbibigay buhay sa lahat ng gamit, mutya, tsaliko, anting-anting, mga libritos, at iba pa mang mga agimat, kahit mga bao at medalyon pa ito, ay magkikilos ito na mabigyan ng buhay na parang tao. Tumatawag din siya dyan mga kagimat ng mga espiritu, mga gabay na ipasok niya, ikulong or itrap niya sa loob ng mga mutya at anting-anting. Bawat isang anting-anting dyan mga kaagimat ay pinapasukan niya ng mga espiritu na siya ang aalay sa sinumang makasuot o makagamit ng bertudes na gawa natin. Si Kumander Boy din mga kaagimat, siya ang nagbasbas ng mga gamit usually doon sa Sudlon, Cebu. Kahit mga matatanda doon, mga antingeros doon, siya ang nagbasbas every Holy Week or every Biyernes Santo mga kaagimat. Pumupunta siya ng Sudlon, Cebu. Marunong din yan siya maggamot mga kaagimat sa kahit na anumang sakit espiritual. Alam na alam niya ang exorcism na style sa panggamot.
Marunong din siyang pumatay ng mga masasamang espiritu. Yang bahay na pinuntahan namin mga kaagimat, nasa tuktok yan ng bundok. Sayang hindi pa ako nakapag-video doon sa pag-akyat namin. At sa bundok na yon ay merong nag-iisang bahay na walang katao sa lugar. Ang mga gamit na niritualan dyan mga kaagimat ay puro pangdepensa, pangbakbakan, kabal at kunat, tagaliwas ng bala, hindi putukan ng baril, mga orasyon na naninira ng baril, at lahat ng mga gamit, mga sangkap para pangdigmaan ay sinali na dyan. Dyan mga kaagimat, ipinasok niya ang kanyang mga daliri sa singing bowl para kumiryente dyan ang lahat ng kanyang abilidad. At dyan na part mga kaagimat, winisikan na niya ng bendeta ang lahat ng kanyang mga gamit. Parte ito sa pagbasbas at sa pagbinyag ng mga gamit sa altar. Parang tao mga kaagimat, kailangan mong benditahan or binyagan. Cleansing din yan mga kaagimat na matanggal ang mga negatibo. Symbolic kasi ang tubig mga kaagimat, simbolo ng purification, meaning malinis na malinis ka. Habang siya ay nagwisik ng mga bendeta o tubig or holy water mga kaagimat, siya ay umuusal ng mga malalakas na orasyon para kikilos at gagalaw ang lahat ng kapangyarihan dito. Pati mga tao mga kaagimat, winisikan din ng bendeta. Yung winisik niya mga kaagimat, meron ng makapangyarihang orasyon doon para ang mga kapangyarihan ay pumasok at maging konektado tayo sa ating mga anting-anting. Kahit sarili niyang gamit, binasa din niya ng vendetta. So dyan na part mga kaagimat, patapos na siya sa kanyang mga ritual. Sa part na yan mga kaagimat ay nagbigay pugay na siya sa Diyos dahil patapos na siya sa kanyang ritual. So mga kaagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell at kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.